Nakausap ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang Vingroup Company ng Vietnam. Interesado ang kumpanya na mamuhunan sa Pilipinas, partikular sa produksyon ng electric vehicle battery. Ayon sa Pangulo, napapanahon ito dahil sa isinasagawang modernisasyon ng public utility vehicles. Kasama si Trade Secretary Alfredo Pascual, tinalakay ni Pangulong Marcos sa executives ng Vingroup ang potensyal ng Pilipinas sa pagkakaroon ng electric vehicle assembly. Bukod rito, pinag-usapan rin ang posibleng kolaborasyon sa artificial intelligence at medical courses. Gayun din ang local processing ng nickel, battery production at educational reforms. Kasabay nito ay nag-alok ang kumpanya ng dalawampung scholarships para sa mga Pilipinong estudyante. Para sa M B C Network News, ito si Let Narciso, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
M B C Network News.